Bakit perfect match sina Cocoy Laurel at Nora Aunor sa isa't isa? Ang salitang destiny o tadhana ay isa sa mga pinakamatandang konseptong kinikilala ng sangkatauhan, isang puwersang misteryoso na tila nagtatakda ng mga taong dapat magtagpo, magkasalubong, at mag-ukit ng isang kwento sa isa't isa. Samantala, ang perfect match ay isang romantikong ideya na nagsasabing may isang taong itinakda para sa isa pa. Isang kaluluwang magpupuno sa kakulangan ng isa, isang personalidad na babagay sa bawat sulok ng pagkatao ng kapareha. Ang dalawang salitang ito, kapag pinagsama, ay nagiging isang konsepto ng perpektong pagsasanib, isang ugnayan na hindi basta nagkataon, kundi tila isinulat mismo ng tadhana. Sa mundo ng sining at aliwan, maraming love teams ang dumaan, ngunit iilan lamang ang nagkaroon ng koneksyong hindi lang sa lente ng kamera kundi sa mismong tibok ng puso ng mga manonood. Isa sa mga pinakatanyag at pinakatatangi sa mga ito ay ang tambalang Cocoy Laurel at Nora Aunor. Isang pagsasanib ng dalawang kaluluwang tila magkaibang mundo, ngunit pinaglapit ng iisang layunin, damdamin at inspirasyon. Kung iisipin, ang salitang destiny ay tila napaka-abstract. Ngunit sa kaso nina Cocoy Laurel at Nora Aunor, ito ay nagkaroon ng konkretong anyo. Ngunit kahit magkaibang magkaiba ang pinagmulan, may kakaibang puwersa sa pagitan nila, isang uri ng koneksyon na hindi basta nabubuo sa pamamagitan ng script o eksena. Ito ay koneksyong nilikha ng respeto, paghanga at pagkakaunawaan. Kapag magkasama sila sa entablado o pelikula, tila hindi mo maramdaman ang pagitan ng antas ng lipunan. Sa halip, ang nangingibabaw ay ang sining at damdamin. Doon pa lamang makikita na kung bakit sila tinaguriang perfect match. Ang perfect match ay hindi laging tungkol sa pagkakapareho, kundi sa pagkakaiba na nagkukumpleto sa isa't isa. Sa kanilang tambalan, si Nora ang boses ng damdamin, ang pusong maramdamin totoo, at may lalim sa bawat awit at tingin. Si Cocoy naman ang imahe ng disiplina, refinement, at kagandahang asal na tila kabaligtaran, ngunit nagiging kabalikat ng pagiging natural at emosyonal ni Nora. Sa bawat duet nila, makikita ang tamang timpla, ang boses ni Nora na puno ng kaluluwa, sinasabayan ng makinis at mahinahong tono ni Cocoy. Ang kanilang musika ay parang dalawang ilog na nagtatagpo, isang marubdob na alon ng damdamin at isang malinaw na agos ng melodya. Ang sining nina Cocoy at Nora ay hindi lang nakabatay sa talento, kundi sa chemistry na hindi maipaliwanag ng simpleng salita.
Maraming nagtambal kay Nora, mula kay Tirso Cruz hanggang kay Christopher De Leon. Ngunit kakaiba si Cocoy. Sa kanya, si Nora ay hindi lang artista o singer. Siya ay inspirasyon. Sa kabilang banda, para kay Cocoy, si Nora ay hindi lamang isang kaibigan, kundi isang kaluluwang nagturo sa kanya kung paano magmahal sa sining at sa tao. Sa likod ng kamera, nakikita ng marami kung paanong nagkakaroon ng respeto at malalim na ugnayan ang dalawa. Ang tadhana, sa kanilang kaso ay hindi kailangang pag-usapan. Nakikita ito sa paraan ng kanilang tinginan, sa mga linyang tila nagkakaroon ng buhay tuwing sila ay magkasama. Kapansin-pansin din na pareho silang kumakatawan sa dalawang mukha ng Pilipino. Ang elitista at ang masa, ang sopistikado at ang totoo. Ngunit imbes na magbanggaan, pinagtagpo sila ng tadhana para ipakita na ang tunay na sining ay hindi nakikilala sa yaman o estado sa buhay, kundi sa katapatan ng puso. Sa bawat duet nila sa entablado, para bang nagkakaroon ng pagkakaisa ang dalawang mundong dati magkalayo. Si Nora, sa kanyang simpleng ngiti, ay nagdadala ng init. Si Cocoy, sa kanyang marangal na presensya, ay nagdadala ng liwanag. Kapag pinagsama mo ang init at liwanag, nagkakaroon ng araw. At iyon ang simbolo ng kanilang tambalan. Kung pag-aaralan natin ang takbo ng kanilang karera, mapapansin na hindi sila laging magkasama sa lahat ng proyekto. Ngunit sa tuwing magtatagpo ang kanilang landas, parang muling bumabalik ang mahika. Ang If I Were the Sky na isinulat ni Cocoy ay isang magandang halimbawa. Sa mga linyang "If I had the sky, I'd wear nothing but blue for you," maririnig ang sinseridad ng isang pusong nagpapasalamat at humahanga. Maraming fans ang naniniwala na ang kantang iyon ay may inspirasyon kay Nora, na si Cocoy, sa likod ng kanyang disiplina at pinong personalidad, ay may pusong marunong ding umibig sa katauhan ng superstar. Hindi ito kailangang aminin ng direkta sapagkat sa sining may mga damdaming mas malakas kaysa salita. Ang ideya ng perfect match ay hindi lang sa romantikong kahulugan. Maaari itong mag-ugat sa espiritual, emosyonal o artistikong koneksyon. Sa kaso ni Nora at Cocoy, tila lahat ng iyon ay naroon. Pareho silang may malalim na pagmamahal sa sining, parehong dedikado sa pagbibigay ng inspirasyon sa tao, at parehong marunong magpasalamat sa biyayang ibinigay sa kanila. Si Cocoy, sa bawat pagbanggit kay Nora, ay laging puno ng respeto at pasasalamat. Isang tanda ng pagkakaibigang hindi basta nabubura ng panahon. Samantalang si Nora, sa kanyang tahimik na paraan, ay nagpapakita ng parehong damdamin. Isang pagkilala sa isang taong tunay na nakaunawa sa kanya, hindi lang bilang artista, kundi bilang tao.
Ang tadhana, kung tutuusin, ay mahilig sa mga kwentong ganito, yung dalawang taong tila hindi dapat magtagpo, ngunit pinaglapit ng pagkakataon at nang magtagpo, nagbago ang direksyon ng kanilang mga buhay. Sa kaso ni Kokoy at Nora, nagtagpo ang dalawang daigdig, ang mundo ng karangyaan at ang mundo ng karaniwang tao. Ngunit hindi ito naging sagabal. Sa halip, ito ang naging tulay ng inspirasyon. Si Kokoy, sa piling ni Nora, ay natutong damhin ang pulso ng masa. Si Nora naman, sa piling ni Kokoy, ay natutong pahalagahan ang sining sa mas mataas na antas ng disiplina at refinement. Sila ay nagturo sa isa't isa, hindi lang sa eksena kundi sa buhay mismo. Kung may isang salitang maaaring maglarawan sa ugnayan nila, marahil ito ay balance. Si Nora ang apoy, malakas, totoo, at mapusok. Si Kokoy ang tubig, kalma, disiplinado, at mapanatag. Ngunit kapag nagsanib ang apoy at tubig, nagkakaroon ng singaw, at mula sa singaw na iyon ay lumilitaw ang ulap, at sa ulap, makikita natin ang langit. At sa langit, maririnig natin ang awit ni Kokoy. Kung ako ang langit, isusuot ko ang kulay asul para sa iyo. Hindi ba't yun ang pinaka-perpektong representasyon ng kanilang koneksyon? Ang mga tagahanga nila ay hindi lang basta nadadala ng kanilang mga duet o eksena. Nadadala sila sa ideya na may mga taong ipinapadala ng tadhana para maging salamin ng kabutihan at pag-ibig. Sa tuwing magkasama sina Kokoy at Nora, tila may mensaheng ipinapadala sa mga manonood na ang tunay na perfect match ay hindi nasusukat sa kung sino ang mas sikat, mas maganda, o mas mayaman, kundi sa kung sino ang marunong magmahal, umunawa, at magpatawad. Ang kanilang relasyon ay isang patunay na ang pagkakaibigan at respeto ay maaaring mas tumibay pa kaysa sa anumang romansa. Marami ring nagtataka kung bakit hanggang ngayon, kahit lumipas na ang mga dekada, nananatili pa ring buhay ang pangalan ng tambalang Kokoy at Nora sa puso ng mga fans. Ang sagot ay simple, dahil ang connection nila ay totoo. Hindi ito basta pinilit o pinromote para sa publicity. Ito ay ugnayang nilikha ng katapatan, ng purong admiration sa isa't isa, at ng pagsasanib ng talento at kaluluwa. Ang ganitong uri ng koneksyon ay bihira, at kapag nangyari, nagiging walang hanggan. Maaaring hindi sila nauwi sa isang romantikong pagsasama sa tunay na buhay, ngunit sa mundo ng sining, sila ay magkaisa. Tulad ng sinasabi ng ilan, may mga taong ipinapadala ng Diyos hindi para maging kapareha mo habang buhay, kundi para baguhin ang direksyon ng iyong buhay at iparamdam sa iyo kung ano ang tunay na pag-ibig, isang uri ng pagmamahal na marunong magparaya, magpatawad, at magpasalamat.
At iyan ang ipinakita ni Cocoy Laurel kay Nora Aunor. Ang kanyang mga salita, awit, at kilos ay puno ng pasasalamat sa presensya ng superstar sa kanyang buhay. Samantalang si Nora, sa kanyang tahimik na paraan, ay patuloy ding nagdadala ng liwanag at inspirasyon kay Cocoy at sa lahat ng mga taong humahanga sa kanya. Kung tutuusin, ang perfect match ay hindi nangangahulugang kailangang magkatuluyan. Minsan, ang perpektong pagsasanib ay nangyayari kapag parehong natutunan ng dalawang tao ang pinakamagandang bersyon ng kanilang sarili dahil sa isa't isa. Si Cocoy ay naging mas malambot at mas emosyonal bilang artista dahil kay Nora. Si Nora naman ay natutong tingnan ang sining sa mas mataas na perspektibo dahil kay Cocoy. Ang kanilang tambalan ay isang uri ng divine connection, isang ugnayang hindi kailangang ipaliwanag sapagkat ramdam ng puso. Sa paglipas ng panahon, patuloy pa ring pinag-uusapan ang kanilang duet, ang kanilang mga proyekto, at ang kanilang mga interaksyon sa publiko. At sa bawat kwento, laging may kasamang salitang magic. Ang mahikang iyon ay hindi gawa-gawa. Ito ay bunga ng dalisay na connection na binuo ng dalawang taong minahal ang sining higit sa sarili. Ang tadhana ay may kakaibang paraan ng pagpapakita ng perfect match. At minsan, ito ay hindi sa altar o sa tahanan, kundi sa entablado, sa harap ng ilaw at sa gitna ng mga palakpak. Kaya kung tatanungin kung bakit perfect match sina Cocoy Laurel at Nora Aunor, ang sagot ay ito, dahil pareho silang pinili ng tadhana upang ipakita sa mundo kung ano ang anyo ng tunay na koneksyon. Isang ugnayan na may respeto, inspirasyon at walang halong pagmamataas. Isang pagsasanib ng dalawang kaluluwang itinakdang magtagpo upang ipaalala sa atin na ang sining at pag-ibig ay maaaring magtagpo. At sa pagtitipong iyon, nagiging walang hanggan. Sa dulo, maaaring hindi natin matukoy kung ang kanilang pagkakaibigan ay bunga ng pagkakataon o ng tadhana. Ngunit isa lang ang sigurado. Sa bawat nota na kanilang kinanta, sa bawat eksenang kanilang pinagsaluhan, at sa bawat ngiting ipinamalas nila sa isa't isa, nandoon ang bakas ng destiny. At kung ang tadhana nga ay may kakayahang pumili ng dalawang kaluluwang perpektong magtutugma, walang dudang kabilang sa mga pinili nito ay sina Cocoy Laurel at Nora Aunor, dalawang pangalan na kapag binanggit ng magkasama ay parang awiting walang katapusan, puno ng damdamin, respeto at tunay na inspirasyon.